Hindi na natin maasahan ang gobyerno. Hindi na natin maasahan. Sino ang gobyerno ang maasahan natin? Kaya nga, nung aming pag-uusap kay General Brawner noon, nang kami ay nakipagpulong, ang sinabi naman ni General Brawner, hindi kami bulag, hindi kami pipi, hindi kami bulag, hindi kami pipi. At ano pa isa? Yun, nabanggit niya yun. Pero may dinugtong nung isang kasama namin, hindi rin kami manhid. So, ang tanging pag-asa na lang talaga natin ngayon, because ang executive branch ay hindi na gumagana. Iba na yung gumagana ngayon, kawalanghiyaan na. Now, sa legislative, lower and upper, anong maaasahan natin sa kanila? Wala na. Wala na akong tiwala. Kaming United People's Initiative, wala na kaming tiwala. Even the Supreme Court, medyo hindi na stable. So, kinakailangan natin lumakad sa kalsada at magsalita. Tama na, tapusin na ang mga nangyayari sa bansang